Kasi nga ako yung kay Gabi, nag-live kami.
Tapon mo na rin yung laman yan. Tapon mo na rin yung laman yan, yung diaper.
Siyempre, si Ramil, di ba, uh, ilang taon na niyang inaalagaan na dito si Ramil, kargo niya si Dave. Ano ba tanong mangyari kay Dave? Responsible niya si Dave, di ba? Anak niya yan eh. Kahit hindi man niya sa kanila talaga, pero talagang tinuring na ng anak ni Ramil yan, si Dave. Oh, di ba, inalagaan siya na maayos dito. Ang ano lang namin talaga, kung ano talaga yung dahilan. Di mo ba? Di ba nanay ka, Nanay Apple? Di ba, siyempre, ikaw din. Sa ikabubuti ng anak mo, dun mo dadalhin yung anak mo, di ba? Hmm. Yan, maganda talaga yan para mag para kung ano talaga yung ano, kasi yung naano lang talaga ako sa bata, kasi hindi naman ganyan yung pinapakita ni Dave dito eh. Tapos bigla na lang gano'n, oh. Hmm. Opo. Hmm. Yun ba yung desisyon niya? Yun ang desisyon niya? Hindi kayo, yun din no ba yung desisyon niyo? Ah, mas pipiliin niyo pa rin yung ngayon niyo lang nakilala kaysa doon sa nag-alaga ng ilang taon sa anak mo. Ah, okay lang po yun. Ah, ganun pala yun. Hmm. Di parang wala palang ginawang mabuti si Ramil doon sa anak mo, ano? To, kung papayagan mo pala yung ganun. Ah, sige po, sige po. Ganun na yung, ganun na sinabi niyo na rin yun. At least magka, meron na lang pong closure. Mas maganda nga yun. At least para malaman ng mga viewers na kung ano talaga yung nangyari. Ah, sige. Mag-uusap daw kayo sa, ano, sa barangay, sa kanila. Ala ba dyan? Ako na lang kakausap para matapos na lang. Si Dave nandyan ba? Kausapin ko lang. Para ako na yung tatapos. Hmm. Kung ayaw niya talaga dito.
Oo.
Hindi na po nang makakain, nagugutom daw po siya.
Para makausap ko lang siya. Ano talaga yung ba't siya lumayas dito?
Okay po.
Ba't sumama siya ron? Ano dahilan? Hindi kasi namin alam eh.
Ah, okay po.
Di ba ma- mag-aaral, kinuha pa nga ng- Diyos ko, sayang lang nila yung pera pinambayad nila ng kondo dito sa Baliwag.
Oo nga, yun na nga po problema kasi kahit ako hindi ko lang po kayo, ganun, hindi ko naman po alam ang dahil kaya nga po ang gusto ko mangyari, mag-usap, mag-usap nga po sila dito. Hindi po na pag-usapan.
Hmm.
Sila pupunta rito.
Kaya kaya lang po namin tatay.
Dapat dito, dahil dito.
Sa barangay dito. Kasi galing na ako dun kahapon.
Dapat dito.
Ang gusto ni Tatay Ram, sila na lang daw magpunta dito sa barangay ng Mapanique.
Dahil dito, residential yung ano.
Kasi sabi ko na po kaso po ayaw po ng bata, ng bata dito.
Dapat kasi, kinasuhan mo na ng kidnapping to eh.
Ah, nagpupunta.
Para dire-diretso na, wala pang piyansa yun eh.
Bakit po kakaso, kakasuhan ng kidnapping?
Hindi, kinuha niyo yung anak, yung anak hindi, walang kaalam-alam, di ba?
Hindi, kasama naman po ako naghatid sa kanya noon po sa Francis po eh.
Ano?
Kasama po ako naghatid sa kanya. Ako po yung naghatid sa kanya nang pupunta po siya sa Francis. Kaya, paano po po?
Kasama ka naghatid kay Francis?
Opo, opo, alam ko rin tatay niya.
Alam ni Tatay Ramel.
Sinabi ko po sa kanya na nakasama ko na naghatid sa anak ko ng ng gabi sa Francis. Pero hindi na po ako lumapit.
Hindi mo ba alam na si Ramil ang nagpapaaral kay Dave? Siya yung nagpapakain. Kaya si Ramil may karapatan siya kay Dave na ireklamo kung sino yung nagmamanipula sa pag-iisip ng anak mo.
Alam ko po. Alam ko po. Ito ah, teka lang, eh, teka lang po, teka lang po ah. Una sa lahat, sa karapatan, wala pa po. Kasi wala pa po kami pirmahan. Hindi ko talaga na meron pirmahan na ano.
Hindi, na inaalisan mo na ng inaalisan mo ng karapatan si Ramil doon kay Dave.
Kasi parang, parang, hindi ko siya inaalisan, parang ikaw pa ang galing.
Eh, ba't di ka magagalit eh? Pamilya na namin si Dave dito, katagal na namin kasama.
Ikaw na kailangan, ikaw na kailangan mo. Ramil ka ba? Ramil ka ba?
Eh, tito nga niya ako eh. Ikaw nga eh.
Oh.
Ala ka pa. Diyos ko po naman eh.
Oh. Ikaw ang kailangan mo.
Itinuring na nga namin pamangkin yan, ba't hindi ba kami magagalit?
Ikaw ang kailangan mo. Ha? Ano dahil mama niya ako. Ha? Kung gagamitin niyo lang din yung anak ko, talagang nakakapag sa anak ko dyan.
Ano ba ginagawa namin sa anak mo? Wala naman kami ginagawa sa anak mo.
Marami sinasabi sa akin yung anak ko. Marami. Ayoko lang mag-ano sa inyo ngayon, nalalaman ko lahat sa kanya, nagsalita siya sa akin.
Anong ginagawa?
Kaya ako sa inyo kahit paano.
Sige, magsalita ka, sige, ano ginagawa namin? Ano ginagawa namin kay Dave?
Oh. Bakit kailangan mo siya tanungin mo kung ano ginagawa niyo? Andiyan kayo, di ba? Magkakasama kayo?
Oh, ano ginagawa namin sa anak mo?
Oh, bakit kailangan pag-usap sa akin? Ikaw ba kausap ko? Ikaw ako kumaharap.
Diyos.
Kailangan talagang may harap para Sige na po sabi.
Na ni Milyari ngayon. Mas pinanigan pa nila talaga yan. Ala na to. But, tayo pa lumalabas naman sa rito.
Hindi ito wala sa masama dyan.
Sino pamilya, pamilya namin. Siyempre, hanapin namin.
Oh, teka lang ha. Teka lang, mapatawag ko si Dave ha. Pag-uutos ako isang anak ko ha. Heidi, tawagin mo pwede mo sa baba. Sabihin mo kay Pwede, Pwede, may tumatawag ko cellphone mo. Tawagin mo na. Pwede mo na. Teka lang po, kaya tawag ko.
Tayo malilitaw na
Heidi, asan si Kuya? Dave! Oo. Oh, oh, dito na po si Dave.
Hello.
Oh, Dave, may kausapin ka daw niyan.
Hello po.
Hello, Dave.
Sino po to?
Si Tito Poren mo.
Ay, hello po. Morning po.
Tito, kasi nagagalit nga ako. Siyempre, hahanapin ka namin eh.
Apo. Apo, apo.
eh, wala na video.
Pag ano ko lang, medyo nag-ano kami ng mama mo, parang pang galit pa siya na, siyempre nagagalit ako. Kasi nga kagabi nag-live kami, nasabi ko kasuhan ng kidnapping si Francis. Kung ako, ako lang, kung ako lang yung masusunod ha, kung ako lang yung masusunod.
Apo. Apo, apo, apo.
Kung akong lalagay doon sa piling ni Tatay Ram mo, di ba?
Apo.
Ano ba talaga yung, kami wala kaming alam eh, di ba? Ala nang kasaya natin dito. Tapos kayo sabi ng mama mo, dami mo raw kinwento sa kanya na ginagawa namin sa'yo.
Apo.
Wala naman akong alam na ginawa sa'yo yung pangit. Meron ba akong nagawa pangit sa'yo, Dave?
Ano po kasi kumbaga, to decide na rin po ba eh. Kumbaga,
Hmm. Hindi. Ano nga, yung ano, may nasabi, may nasabi ba kami na hindi mo kinagusto?
Binukol na.
Kaya nga, kaya nga, Dave.
Apo.
Kaya syempre, nagwo-worry kami sa'yo dito eh. Hindi namin kasi alam talaga ano nangyayari sa'yo eh. Kasi wala naman kami nakikita problema, di ba?
Apo.
Saya mo, paano umalis ka? O, di ba tinawag pa kita sa pika?
Apo. Apo.
Ano ba nangyari eh, talaga? Kasi kaya kami nagpapanik dito. Kaya sabi ko dapat makasuhan ng ganon.
Wait lang to. Pwedeng request lang po.
Hmm.
Wala pong vlog. Kasi mami po may vlog po eh.
Oo.
Wala pong vlog. Kung okay lang naman po.
Oo. Hindi kasi, kasi dito di ba alam mo naman ang umalipusta sa tatay mo, yan Daisy na yan. Di ba lagi tayo nag-uusap dito?
Hindi po to. Wait lang po. Pwede pong wala pong vlog to kasi baka may vlog po eh. Request ko lang po.
Kaya nga, kaya nga nagdududa ako, ano ba yung mga pagkukulang na nagawa dito sa bahay na to? Hindi ka ba naging masaya, Dave, dito sa family natin?
Kaya parang,
Nasaktan lang ako, Dave. Di ba lagi tayo nag-usap, pa lola mo, nag-usap tayo, di ba?
ah,
Sinasabi mo, galit ka rin doon kay Daisy. Ba't nakikita ko ngayon, ang dami nagsisend sa akin, magkausap pa kayo. Di ba lagi naman tayo nagla pag may umaapi sa atin dito, nagkakampihan tayo? Kaya sabi ko, si Dave ang biktima rito. Siyempre kung wala, hindi naman dumating dito siyan si Francis na yan, hindi yan.
sige po. Ano lang po,
Kailangan, siyempre kailangan malaman ng tatay mo yung ano, yung mga dahilan, ganon. Katulad niyan, di ba? Mag kinuha pa kayo ng bat, di sinayang nyo lang yung pera doon. Oh, di nasayang, nasayang lang yung perang binayad doon. Paano yung mangyayari dyan?
yung pagbalik ko po dyan,
Oo.
ayaw na din po ni Mama.
Ah, yun na rin ang mama mo.
Opo.
Yun na rin ang kagustuhan mo.
Opo.
Hindi, pa, kami, para lang mapanatag kami kasi hindi namin alam, mamamaya na manipula yung pag-iisip mo, di ba? Nakuha kung saan yung gusto mo.
Di mo po tayo, di ba? Hindi po, di ba?
Kasi hindi ko naman alam na may problema kayo. Eh, pag nagkikita tayo, okay naman, wala tayong problema. Kay Tatay Ramon, may galit ka ba sa kanya? Ala, basta gusto mo na lang umalis, ganon. Di dapat nagpaalam ka na lang ng maayos, di ka na lang nagsinungaling ng ganon na para ala na lang problema ganon, di na lang kami nagsalita ng ganon sa alay.
Kaya,
Siyempre, siyempre, magwawala talaga ako.
nga, aware naman, aware naman.
Alam mo naman ako, Dave, pag ganon, di ba, family, di ba, tayo, nagla, nag, pinagtatanggol natin ng isa't isa dito, di ba?
Opo.
Oh, di ba, si Daisy yung maalipusta sa tatay mo, hindi ko lang talaga matanggap. Na, doon ka pa talaga pumanig. Kaya sabi ko, ba't nagkaganon? Wala naman, hindi ko ka ako pumasok sa isip ko na gagawin ni Dave yun, di ba? Tsaka kay lola mo. O, yung sinasabi mo.
May may kanya na.
Kaya hindi ko talaga matanggap. Kaya nalulungkot ako na ba't nagkaganon. Na hindi ko rin alam saan ang ano nangyari sa inyo. At least, kahit na alam namin hindi ka na babalik dito. At least malaman lang ng tatay mo saan siya nagkulang sa'yo. Kasi marami ka daw, marami ka daw sinabi sa mama mo eh.
Sa usapan.
Kung ano daw yung ginawa namin sa'yo. Hindi ko nga alam ano ginawa namin sa'yo eh.
Kaya kami emosyon ako kasi sabi ko pamilya namin si Dave. O, pamangkin ko siya eh, ba't hindi ako magwawala? Kaya lang ako nagagalit. Gusto ko nga kagabi, damputin na sa pulis doon si ano eh. Hindi, kasi nga nagugulat lang ako, Dave, sa biglaan mong ano. Dapat paano yung mga business mo pang ginawa? Di ba nagpip, nagkano pa? Gumagawa pa kayo ng mga gamit, ang dami nyo pa-order. Ba't nagkaganon? Hindi namin alam yung biglaan na na... Nasa isip mo na ba yan? Matagal mo na bang gustong gawin yon? Sino ba nag-ano sa yung gumawa ng ganon? Ikaw ba, tatay mo?
Mga alin po?
Yung business na yon, yung sa... Sino? Ah, syempre, may emotion din ako kanina kahit kagabi. Gusto talaga kita ano, nag-iisip ako sa'yo, baka mamaya, ano ginagawa sa'yo, nakatali. Hindi namin alam eh. O hindi ka, hindi ka nga makontak eh. Hindi ka makausap eh. Baka akala ko, kinuha yung cellphone mo. O hindi ka na... Kasi wala ka naman pinapakita ritong malungkot ka, di ba? Saya mo pa. Wala naman tayong problema. Ba't hindi ako mag-iisip? Baka mamaya, ano ginagawa sa'yo? Wala naman akong nakikita ano. May business pa kayong ginagawa. Anong pag-iisipan kong gano'n? Kaya yung pumasok sa isip ko, baka may ginagawa masama sa'yo, kinuha yung cellphone, gano'n. At least, eh, ngayon, napayapa na ako kung gano'n yung gusto mo, yun ang gusto mo gano'n, makasama dyan ka sa mama mo, wala namang problema eh. Siyempre, di naman namin mapipilit na pilitin ka dito kung di ka naman na masaya, di ba? Ang gusto ko lang sana malaman, yung sinabi ng mama mo kanina, na ang dami daw namin ginawa sa'yo na di maganda. Tinatanong pa ng mama mo sa akin, kayo magsabi, no ginawa niyo? Eh wala naman akong alam na ginawa. Ano sasabihin ko sa mama mo? Eh de, gano'n na lang para ano na lang.
Lang po nila niya.